Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Sa pagsisikap na labanan ang masamang epekto ng pag-inom ng alak sa bansa, nakiisa kamakailan ang Department of Health o DOH sa Sin Tax Coalition sa isang forum. Sa temang Alcohol Tax Itaas na dinaluhan ng mga kinatawan ng media at public health advocates, nais nitong isulong ang mas mataas na buwis sa alkohol sa Quezon City. Ayon sa kamakailang datos mula sa Global Burden of Disease Health Metrics, ang pag-inom ng alkohol ay isang malaking kadahilanan ng panganib na sa higit sa 27,000 pagkamatay sa buong bansa. Ayon naman sa 2023 Health Promotion and Literacy Longitudinal Study ng DOH, malaking bilang ng mga nasa hustong gulang na Pilipino ang naniniwala na ang katamtamang paggamit ng alkohol ay ligtas o malusog, kung saan ito ay salungat sa datos mula sa World Health Organization na nagbibigay diin ang pag-inom ng alak sa anumang antas ay nagdadala ng panganib. Kaugnay nito ay sinaad ng DOH na patuloy itong nagsusulong ng mga patakaran upang bawasan ang pinsalang nauugnay sa alkohol at itaguyod ang kalusugan ng publiko. Upang isulong ang kampanya laban sa kaligtasan at seguridad sa daan ay matagumpay na inumpisahan ng Land Transportation Office o LTO ang seminar na LTO sa Barangayan sa Marikina City. Ang kaganapan alamin mula kay Daniza Lopez.
Sa patuloy na pagsulong ng Department of Transportation o DOTR at Land Transportation Office o LTO sa kampanyang Road Safety ay matagumpay na inilunsad ang LTO sa Barangayan sa Marikina City. Ang seminar na ito ay nakatuon sa pagtatalakay ng mga dapat tandaan sa kalsada, kabilang na ang ilang mga paalala na nagsisilbing gabay sa bawat motorista. Ayon sa LTO, ito ay isang whole of community approach kung saan layo nitong iabot sa mga komunidad ang tamang disiplina sa daan at batas trapiko upang maiwasan ang aksidente. Matatandaan na nakitaan ng LTO na ang reckless driving at road rage ang mga pangunahing sanhi ng mga aksidente sa daan, kung kaya't nais nitong ipabatid sa publiko ang kahalagahan ng road safety. Nananatili naman ang kampanya na ito ng DOTR at LTO bilang bahagi ng adbokasiya na mabawasan ang bilang ng mga road accident. Daniza Lopez nag-uulat para sa One Media Network.
Samantala, inaresto ng Bureau of Immigration o BI ang isang Russian national na DJ sa isang club ng Pasay City kamakailan. Base sa ulat, ang suspect ay kinilala bilang si Andrei Umansky na inaresto dahil sa expulsion order ng bansang Russia. Ayon kay BI Intelligence Division Chief Fortunato Manahan Jr., patong-patong na kaso gaya ng overstaying, altercations at assault ang inilabag ng dayuhan kung kaya't napatawan na ito ng deportasyon noong taong 2023. Para naman sa kanyang nalalabing deportasyon, itinungo muna siya sa Camp Bagong Diwa. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DOH at Sin Tax Coalition layong tugunan ang alcohol consumption sa bansa. Senado, itinuloy ang pagsampa ng contempt kay Alice Guo. PBBM sinang-ayunan ng pag-aalok ng pabuya sa pagbibigay ng lokasyon ni Quiboloy. COMELEC Chief George Garcia, itinanggi ang alegasyong marami siyang foreign bank accounts. Bagong transit launch pinasinayaan sa NAIA. Tatlong tauhan ng PCG sugatan sa insidente ng firecracker disposal sa Zamboanga. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Ibinahagi ng Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth ang matagumpay na paglulunsad ng e-PhilHealth para sa mas mabilis at mas maayos na serbisyo para sa mga miyembro nito. Pagbabahagi ni PhilHealth President at Chief Executive Officer Emmanuel Ledesma, ang hakbang na ito ay bilang tugon sa hangarin ng gobyerno at sa patuloy na pagsulong nito sa digitalization. Ari na access ng mga miyembro ng PhilHealth ang bagong membership portal kung saan maaari na ring magrehistro sa Konsulta Package alok nito. Samantala, isiniwalat ng Philippine Business for Education o PBED na isa sa mga suliranin kaya nahihirapang matanggap sa trabaho ang mga K-12 graduates ay dahil sa hiring policy ng pamahalaan at pribadong sektor. Para sa detalye, narito ang aking ulat.
Ayon sa survey ngayong taon ng Philippine Business Education o PBED na kinabibilangan ng halos 300 kumpanya, lumalabas na 4 sa 5 kumpanya dito ay payag na mag-hire ng mga senior high school graduate. Ngunit kasabay nito, 2 lamang sa 5 kumpanya ang may nakahandang polisiya para tuluyang mabigyan ng posisyon sa trabaho ang nasabing graduates. Kaya naman sa isang press con sa Malate, Manila, nanawagan ng PBED sa pamahalaan at mga kumpanya na isaayos ang hiring policies pagdating sa mga K-12 graduates.
From the business sector din, kailangan din baguhin yung mindset and kailangan din baguhin yung hiring practices to focus on hiring based on competencies and not the diploma.
Aminado ang PBED na mahirap itong maisakatuparan, ngunit paggigiit ni Ragas, isa ito sa dapat baguhing mindset upang mas makapagbukas ng maraming oportunidad sa trabaho para sa mga K-12 graduates. Ayon pa sa PBED, ang pagresolba ng issue sa basic education ay tuluyan ding makatutulong sa higher education o kolehiyo.
Na-realize namin, ang problema po ng higher education, ng mga lumalabas sa college natin, nagsisimula sa basic ed.
Pabor din ng grupo sa kamakailang pinahayag na plano ni incoming DepEd Secretary Senator Sonny Angara na pagtutok sa basics tulad ng pagbasa, kahusayan sa agham at matematika. Sentimiento pa ng PBED sa bawat pagbabago sa administrasyon ay nababago rin umano ang mga prioridad sa edukasyon. Kaya naman panawagan nila ipagpatuloy lamang ang isinasagawang programa at pag-aaral upang mas mapabuti ang kalidad ng edukasyon sa bansa. Francis Riudique, nag-uulat para sa One Media Network. Samantala, tatlong miyembro ng Philippine Coast Guard o PCG ang nasugatan sa pagsabog dahilan ng insidente ng firecracker disposal sa Barangay Kabatangan sa Zamboanga City nitong kamakailan. Isang PCG enlisted personnel na may ranggong Petty Officer 3rd Class o PO3 ang malubhang nasugatan, habang dalawang tauhan naman na may ranggong PO3 at Seaman First Class naman ang nagtamo ng minor injuries. Naganap ang nasabing insidente sa pagtatapon ng mga nakumpiskang paputok sa Barangay Tetuan noong ika-29 ng Hunyo. Agad namang dinala ang mga biktima sa mga kalapit na ospital para sa medikal na atensyon. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DOH at Sin Tax Coalition layong tugunan ang alcohol consumption sa bansa. Senado, itinuloy ang pagsampa ng contempt kay Alice Guo.
PBBM sinang-ayunan ng pag-aalok ng pabuya sa pagbibigay ng lokasyon ni Quiboloy. COMELEC Chief George Garcia, itinanggi ang alegasyong marami siyang foreign bank accounts. Bagong transit launch pinasinayaan sa NAIA. Tatlong tauhan ng PCG sugatan sa insidente ng firecracker disposal sa Zamboanga. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.
Ako si Francis Riudique at narito ang mga napapanahong balita. Alinsunod sa ika-34 na taong pagdiriwang ng National Statistics Month sa buwan ng Oktubre, nakiisa ang Metropolitan Manila Development Authority o MMDA sa paghahandang isinagawa ng Philippine Statistics Authority o PSA. Ang okasyon ngayong taon ay may tema na Advancing Data and Statistics Through Digital Transformation, A Road to an Empowered Nation. Ang kolaborasyon ng dalawang ahensya na ito ay nagpapakita ng kanilang pagpapahalaga sa wastong koleksyon at paggamit ng datos at estadistika at impormasyon para maisagawa ng maayos ang programa ng gobyerno. Samantala, bunsod ng mga isyu sa mga pabahay sa Bulacan ay kamakailang nagsagawa ng inspeksyon ang National Housing Authority para masiguro na masolusyonan ang mga problema partikular na sa seguridad ng mga residente. Ang detalye tunghayan sa ulat ni Princess Castro.
Kamakailan lang ay agad na tumugon ng National Housing Authority o NHA sa mga hinaing ng mga benepisyaryo ng pabahay sa Bulacan. Ang pagbisita at pag-inspeksyon sa mga resettlement sites sa probinsya ay alinsunod sa direktiba ni NHA General Manager Joeben Tai. Isa sa mga isinagawang aksyon ay ang pag-obserba sa katayuan ng mga proyektong pabahay at higit sa lahat, ang kalagayan ng mga pamilyang nakatira rito. Siniguro ng ahensya na mabigyan ng agarang aksyon ang mga isyong may kinalaman sa seguridad ng mga residente. Layon din ng inspeksyon na ito na masigurong magkakaroon ng magandang pamumuhay at asensadong komunidad ang libo-libong pamilyang benepisyaryo ng ahensya. Kaya naman isa-isang inikutan ng mga kawani ng NHA ang mga proyektong pabahay sa Pandi, Bulacan.
Sa kanilang pag-iikot, napag-alaman na ilan sa mga isyu na kinahaharap ng mga benepisyaryo ay ang kawalan ng tubig at kuryente. Bukod dito ay pinoproblema rin ng ilan ang pagkansela ng award at amortisasyon ng mga benepisyaryo sa nasabing lugar. Sa kasalukuyan, inaaksyonan na ng ahensya katuwang ang Bulacan LGU ang mga naturang isyu sa lugar. Princess Castro nag-uulat para sa One Media Network.
Sa ibang balita, pinabulaanan ni Commission on Elections o COMELEC Chairperson George Erwin Garcia ang mga alegasyon laban sa kanya na nagsasabing nagmamay-ari umano siya ng maraming foreign bank accounts. Ito ay batay sa pahayag ni Sagip Party List Representative Rodante Marcoleta kung saan may isang opisyal umano ng COMELEC ang nagmamay-ari ng kabuang 49 na offshore accounts at mga ari-arian sa ibang bansa. Paninindigan niya, wala umano siya kahit isang foreign account. Inamin naman ni Garcia na tanging Japanese at South Korean visa lang ang hawak niya at itinanggi na nagmamay-ari siya ng mga ari-arian sa United States, China, Hong Kong at Singapore. Kami ang boses ng pagbabago. Ako si Francis Riudique at ito ang Newsforce.
Sa ulo ng mga balita, DOH at Sin Tax Coalition layong tugunan ang alcohol consumption sa bansa. Senado, itinuloy ang pagsampa ng contempt kay Alice Guo. PBBM sinang-ayunan ng pag-aalok ng pabuya sa pagbibigay ng lokasyon ni Quiboloy. COMELEC Chief George Garcia, itinanggi ang alegasyong marami siyang foreign bank accounts. Bagong transit launch pinasinayaan sa NAIA. Tatlong tauhan ng PCG sugatan sa insidente ng firecracker disposal sa Zamboanga. Patas at pantay na balita, komprehensibong ulat para sa pulso ng masa. Ito ang Newsforce.